Balik adventure na tayo. Wala nang bagyo mga kapaders at na ito, taligbago agad. Mm-hmm, gitik, una nagpakita. Buhay na mano, pambinta kagad mga kapaders. Salamat Lord at nakalipas ng bagyo dito sa Umalig. Nakabalik adventure tayo uli, butit malinaw ang dagat ngayon. At na ito, pangalawang nagpakita, nukos or pusit. Mm-hmm, pangulam kaagad. Pangkalamares mga kapaders o kaya sabawan na may kasamang talbos pula. Ilang gabi hindi kami nakalaot. Kaya ngayon mga kapaders, pang-ulam na muna itong nukos. Hindi muna pambinta, pang-ulam na muna. Hanap ulit tayo ng mga pana at na ito, solid, budlawan. Mm-hmm, tinama sa gitna ng katawan na naman. Ayos to mga kapaders, mga kaisda tayo, pang-ulam, pirituhin. At sana may kasamahan pa ito dyan sa parteng unahan. Ating hanapin laang. At na ito, manitis, sarmulite. Mm-hmm, salugsog ang tama, gitik mga kapaders. Unti-unti nagkakaroon ng lasa ang dagat, medyo malamig na mga kapaders. Kaya konting tiyaga na lang tayo at baka buwan ng mga December, isang dive na lang tayo pag di na kaya ang lamig. At na ito, manitis uli mga kapaders. Mamatahin ko. Mm-hmm, sureball. Ayos to pandardagdag, mga kabintaman. Makabawi lamang sa gastos kahit walang kitain. Ang mahalaga may pang-ulam mga kapaders. Makabawi lamang sa ilang gabing walang lao tayo. Makahigop lamang sabaw at makakain ng sariwang isda. Nakakaumay na ang sardinas, puro gisa na laang. Hanap ulit tayo at na ito, nasa corals. Timbungan. Mm-hmm, pambinta. Ayos man. Maganda ng isda ditong panain. Kaya lang medyo madalang mga kapaders. Hindi pa kasi nung malaki ang dilim, maya-maya masikat na rin ang buwan. Hanap ulit tayo. Pakita. Uy, naroon mga kapaders. Malaking sibungin. Good size. Pasiguruhin ko ito pagpana. Mm-hmm. Nagdudugo na mga kapaders sa parteng hasangan ko pinatamaan. Malaking sibungin ito, lapo-lapo. Kwartang linaw na. one fifty ang kilo sa amin ito kalaking sibungin mga kapaders. Kung buhay, mahal daw ito sa ibang lugar. Mga one five ang kilo. Mga bagong tabi lang ito dito sa babaw, galing itong kalaliman. Ayos, kwartang linaw na. Sana may kasamahan pa ito. At para madagdagan pa mga kapaders. Sa magtatanong po dyan, itong aming sinisisid, ang lalim lang nito mga kapaders. Limang di pa or tatlong di pa lang ang lalim. Babaw lang. Hanap ulit tayo ng mga panang isda.
At na ito, timbungan na malaki, isdang may balbas. Mm-hmm, nagdudugo na naman. Pandaradagdag. Ah, mga kabayo sa gastos mga kapaders. Mamaya, pagsikat ng buwan, uuwi na rin kami. Lulubos-lubusin ko ngayon habang di pa nasikat ang buwan. At mamaya, pagsikat ng buwan, ang isda mailap na. Hanap ulit tayong isda. At na ito, budlawan. Mm-hmm, ay nakabunot. Ulitin ko mga kapaders. Mm-hmm. Ay nakabunot. Ulitin ko. Mm-hmm. Huli ka na dyan. Pangatlong pana. Saka nahuli. Rugado mga kapaders. Talagang balik yan ang udog mo. Panghinain ka kaagad. Pangulam. Hanap ulit tayong isda. At nandito may nakasuot sa malaking binagong. Uy, lapu-lapu ulit mga kapaders. Sibungin. Mm-hmm. Kaya lang hindi kasi nung kalakihan ito. Estimate ko dito mga two hundred grams mga kapaders. Ayos ito pandaradagdag pambinta. Lapu-lapu or sibungin. Magagandang klaseng isda ang bagong tabi dito sa babaw. Tsatsaga-tsagaan ko dito kat ako sulunday blaang na naman. At na ito, manitis. Mm-hmm. Timbungan pala ito mga kapaders, hindi pala na manitis. Ayan, sabog ang kanyang hasangan na naman, nagdudugo. Pandagdag uli pambinta. Makadilin siya lamang na pandayapers, totoy. No, ito pa, guntingan. Or danggit bahura mga kapaders. Masarap itong bunlis or daing. Kakasukuli ang pana at meron pa ako nakitang isda. May kasamahan pala itong guntingan. Andyan sa parteng unahan at sa mataas na binagong. At na ito pa, guntingan uli. Mm-hmm. Bali tatlo na mga kapaders, dalawang guntingan, isang timbungan. Meron tayong pang-ulam bukas, masarap yung pinirito. Sana madagdagan pa ating pang-ulam. Sa mga nagre-request po dyan na gustong bumili ng daing, pasensya po dahil malayo ang aming lugar. Dito kami sa isla ng Jomalig, Quezon. Mm-hmm. Turutot, pang-ulam ulit mga kapaders. Ayan, medyo malaki ito. Sigurado ito na naman bukas, ang sabawan na ito. Estimate ko ito, mga tatlong putol ito, mga apat na putol mga kapaders. Tanggal ang ulo na ito. Itong isda ang ayaw bili ng inchik. Bili kong salapi, tapon daw ay kalahati. Hanap ulit tayo. Pakita pa, lapu-lapo. Uy, na ito. Nakasagipit mga kapaders, malaki. Mm-hmm. Pangalawang pana mga kapaders, isa lang ang tama. Puro sa parteng hasangan. Diyan ko na pinapatama ng isda, hindi ko na ginigitik mga kapaders. At baka hindi magitik, makabunot lang. Malaki pa naman ito mga kapaders. Good size uling sibungin, pandaradagdag. Salamat Lord, nakasibungin naman tayo. Malaki ngayon ang bagong tabing isda ito mga kapaders, sa mga lapu-lapo. Hanapan natin uli at baka mayroong kasama yung sibungin na yun. At na ito, timbungan. Mm-hmm, sintido ang tama, gitik mga kapaders. Magandang corals to mga kapaders. Gustuhan talaga ito ng isda, kailangan walang kulambutan. Kung may kulambutan sana, mas maganda ang presyo. Hanap ulit tayo. Pakita.
Andito may nakasuot, malaking lapu-lapu. Mm-hmm, mataan tama. Huhu. Pangatlong pana mga kapaders, mas malaki ito dun sa dalawang napana ko. Kaya sa mata ko pinatamaan at para hindi makabunot. Nay, laki! Andito lang pa sa parteng babo lang malaki ang sibungin ng mga lapu-lapu. Tatlong di pa lang lalim lang ito mga kapaders. Babo lang naman ito aming sinisidan. Hindi kasi nung malalim. Dahil sa parteng malapit lang kami sa isla. Dahan-dahan na tayo ng langoy. At baka tayo makasumpong ulit ng sibungin. Uy, na ito. Malaking timbungan ito mga kapaders. Mm-hmm. Yari ka na naman. Maganda ang sukat ng timbungan ito mga kapaders. Malalaki. Ayan, nagdudugo na naman. Panghihinain ka na naman dyan. At tao ka na tumangkang tumakas. Hanap ulit tayo. Ah, ito. Uy, malaki ito mga kapaders. Turutot. Aba. Pasiguruhin ko. Mm-hmm, hindi tumagos. Uy, nakabunot. Ulitin ko. Ay, lumayas mga kapaders. Kasauli ng pana. Mahinto kayo sa parteng unahan. Sisiguraduhin ko na ito pagpana. Mm-hmm, gitik mga kapaders. Ayun na. Tuminagka ng bibig sa bato. Ala, hindi ka dyan makakaalis. Papanain ko ulit mga kapaders. Hindi nakakaalis. Nakatagka ang bibig sa corals. Mm-hmm. Gitik na ito mga kapaders. Sige, galaw ko na lang buntot. Dakutin ko na lang kaya. Uy, laki! Masarap sa abawan ito mga kapaders. Sigurado nito ang mga limang putol. Pinirito ang masarap ito mga kapaders. At na ito pa, sulit. Mm-hmm, lagata ka dyan. Ayos na, pandaradagdag, mga kabintaman tayo. Ating hanapan uli. Sana mayroon pang kasamahan. Pakita, mga isda. Nasa na kayo? Andito mga kapaders, may bumaon. Mm-hmm, gitik. Crocodile fish, mga kapaders, kung tawag dito sa amin. Burubuaya. Ganitong isda dito sa amin. Pasalapo ito mga kapaders, kasama ng presyo ng sibungin, one fifty. Kahit ganitong itsura na ito, masarap itong sinabawan. Crocodile fish, yun, naka-Englishman. Hanap ulit tayo. At naroon pa. Lapu-lapu ulit mga kapaders. Uy, umatras pa sa butas. Siguraduhin ko pagpana. Mm-hmm. Brown na sibungin or sono mga kapaders. Hindi man ito kalakihan. Ma-estimate ko two hundred grams uli mga kapaders. Hanap ulit tayo. Kulapuhan mga kapaders. Uy, pugita. Mm-hmm. Gataan na ulit mga kapaders. Tibugok. Manalanggap eh kung tawag sa amin. Ito dito sa amin ang presyo na ito. Sandaan ang kilo mga kapaders. Masarap itong adobo.
Hanap ulit tayo dyan sa unahan. At naroon may nakasuot. Taligbago mga kapaders. Pandaradagdag pambinta. Mm-hmm. Yari ka na naman dyan. Nasaan na kaya ang kasamahan na ito? Wala yata ang kaasawa mga kapaders. Ating hanapin sa parteng unahan lang. Naroon may nakasuot. Taligbago ulit mga kapaders. Masama ang pisto. Mm-hmm. Gitik, naudog. Bali dalawang taligbago. Ayos na itong pambinta bukas. Bawi na ang gastos, may kikitain tayo ulit mga kapaders. Kahit kahuhura ng bagyo. Hanap ulit tayo. Magandang corals. Uy, solid. Ito muna unahin ko. Mm-hmm. Gitik na naman, talikbago. Ikakasakuli ang pana at may solid pa. At na ito yung solid. Mm-hmm. Bali dalawa mga kapaders. Parehas pambinta naman. Susubra natin pang ulam. Makahigop lang tayo ng sabaw, ayos na. At baka bukas makalaot pa tayo habang kalma ang dagat, samantalahin uli ang panahon. At season tayo ng amihanin. Hanap ulit tayo. Uy, solid ulit mga kapaders. Mm-hmm. Nakabunot. Mm-hmm. Pangalawang pana sa kanahuli mga kapaders. Hindi kagad nabukas man ang pana ko kaya nakakabutang isda pag biglang pwersa. Pandaradagdag na naman. Salamat Lord. At na ito pa sa butas may nakasuot. Mm-hmm. Muntik pang makapunit mga kapads. Butit makuha ang baltang taligbago. Hanggang dito muna aking video sa pamamana. Maahon na rin ako at mawi na mga kapaders. Isang dive lang ako at sikat na ang buwan. Na ito na mga kapaders yung aking huli. Kahit ako sulong dive lang. Yung kulambutan hindi ko na videohan mga kapaders. Parehas na kaya. Kaya di ko na videohan. Ayos man isang dive ko. Mawi na rin kami. Ayos na ito, may pangulam na tayo. At makakadilisip tayo ng kahit kaunti. Makabila man dalawang kilong bigas. Masaya na kami mga kapaders. Maraming salamat Lord sa biyaya ngayong gabi. At pinagpala pa rin kami kahit kami isang dive laang. Ayan o mga kapaders, nakikita ninyo. Mataas na ang buwan. At mauwi na kami, abang-abang lang ang pag-uwi namin mamaya. Na ito na mga kapaders. Yung aking huli, kahit ako sulong dive laang. Ayos man, nakapatay ng tatlong sibungin na malalaki. Puro good size mga kapaders. Ayan, laki ng kulambutan. Estimate ko dyan mga tatlong kiluhan mga kapaders. Natilaok na ang manok. Oras nga pala ngayon alas onse mga kapaders. Ayos na ito pambigas bukas pag naibenta. Ayan, trutot, malaki mga kapaders, sabawan. Abang-abang lang bukas kung ilang kikitain ko dyan lahat-lahat.
Na ito na nga pala mga kapaders yung aming kinita sa Sunday Blaang. Kaya't kami saglit lang sa laot kagabi.
Ito ang aming kabintahan lahat-lahat, one thousand five hundred mga kapaders. Itong five hundred, pambayad sa gastos. Itong isang libo, itong sa amin napartihin mga kapaders. Ang bumili ng isda namin ay si Mayura, yung mag-asawa ni Mayor mga kapaders, kaya ito wala lang resibo. Kaya mamaya, papartihin ko ito mga kapaders para sa kasamahan ko. Maraming salamat Lord sa biyaya. Meron kayong panibagong pambigas. Maraming salamat nga pala sa inyong panonood sa aking mga video sa YouTube, pati na rin po sa mga hindi skip ng ads. God bless, ingat tayong lahat.